Ano yan? May sin. Mayroon bang sin mga kadalo? Ano kaya mayroon dito? Parang no trespassing tayo dito. Nakalagay, no trespassing. So hindi lang tayo pupunta dyan, baka delikado. So yun guys, sa mga palang umaga po sa lahat. So MANGKITING Adventure TV po, nagbabalik no. So yun, explore po tayo ngayon. Umaga po tayo nag-explore dahil po ay ngayon lang po tayo na mayroong time no sa pag-explore mga kadol. So nandito tayo sa gubat at saka ilog na walang tubig, no, natuyo siya. So dito mayroon pong nakita daw sila dito na isang aswang na umaaligi dito sa gubat na ito dahil po may sa akin dito nagsabi sa akin na mayroon na silang nakita dito. So ano ba nanghanap po sila ng palaka dito, kaya yun, pinuntahan natin kung ano ba yung totoo. So subukan po natin kung mayroon ba tayong nakikita. Parang nakabahan po ako mga kadol at parang tumitindig po yung balahibo po natin. So ngayon nag-isa lang po tayo. So yun, tingnan na yung paligid, napaka creepy. So yung madidinig po niyo mga kadol, yung ingay ay sinso, no? Parang may nagsisinso po dito sa gubat. So unang-una po mga kadol, maraming salamat po sa lahat pong nanood sa mga video po natin kahit hindi tayo palaging maka-upload. So shout out sa lahat, sana mag-ingat kayo palagi dyan. At kahit hindi tayo palagi maka-upload, sana po kapag may upload tayo, no skip ads po, para po ay tulong din po kay MANGKITING Adventure TV, no. So para po ay aabot po ng $100 po yung ano natin, income po natin, no. Kasi parang 5 buwan na yata, no, o unom na yata, wala po hindi pa aabot yung sahod natin sa YouTube, no, na $100, no. Kapag dyan po tayo mag-focus dito sa YouTube mga kadol, is hindi po mabubuhay po yung pamilya po natin dito sa YouTube mga kadol, no? Kasi sobrang hina po talaga. So Yan. Patuloy tayo mga kadol sa pag-explore. So, yan, ito na po. Makikita niyo may mga sobrang malaking bato. Ito po yung paligid. Sobrang tahimik. At saka may nagpuputol lang po ng kahoy. At tingnan po yung mga kahoy mga kadol. Yan, parang may nakatira dyan na elemento. At dalawang bato dyan. So punta tayo doon ito mga kadol kung ano po yung mayroon dyan. So kailangan po natin hanapin yung aswang na sinasabi nila. Tingnan natin. So makikita niyo mga kadol, parang may marka. Parang may marka ng bato ng pula. So malayo naman ito. Uy, parang may boses ng babae. Ewan ko ba kung nadinig ba sa kamera mga kadol. So bigla lang siyang nawala ang iyong boses. Sobrang mga malaking bato dito. So tingnan pa natin, akyatin pa natin sa taas mga kadol. At para ding malaking bato na sobrang tulis. May mga ano pa dyan. Parang nakabahan ako mga kadol. Kasi, uy, ano yun? May boses. Parang galit na galit, no? Yung boses na yun. Yun, no? Parang may nagalit.
Parang nagagalit, mga ka-idol. Ano kaya ito? Parang helmet. Yan. Skull guard. Ano kayang mayroon dyan? Puntahan pa natin, mga ka-idol. So, sobrang creepy dito. At mayroon pa tayong nakikitang helmet. Ano yan? May sign. Mayroon bang sign, mga ka-idol, oh? Ano kaya mayroon dito? Parang no trespassing tayo dito. Nakalagay, no trespassing. So, hindi lang tayo pupunta dyan. Baka delikado. Ano kaya dito? Baka dead end na to. Parang may nagagalit.